Sinusulong na isang grupo na taasan ang presyo ng ilang alak sa bansa. Pumabor naman dito ang DOH. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Alak ang pampaantok at pamatid pagod ni Mang Jenny mula sa maghapong pamamasada ng tricycle. Nakagawian niya na araw-araw mula ng maging tricycle driver sa 53 taong gulang na siya. Sa akin na manalo si gabi-gabi ako umiinom dahil yun nga medyo nagkakailan na hindi makatulog. Kaya naman kung sakaling tataasan ang presyo ng mga alak, aaray daw tiyak ang kanyang bulsa. Kung sakali, dediskarte na lang daw siya. Siguro baka medyo magbawas-bawas na. Hindi muna ako... Siguro sa isang 500 mL -mm na Red Horse mga kalakalahati lang muna, yung iba, iririp ko muna. Isinusulong kasi ngayon ng Sin Tax Coalition ang itaas ang presyo sa 6% ang bawat bote ng alak. Halimbawa, ang isang 500 ml na bote ng alak na nagkakahalaga ng 55 pesos, papatungan pa ng 6% na buwis. Ayon sa Global Burden of Disease Study noong 2021, pumapangatlo ang alak sa dahilan sa pagkakasakit at nalalagay sa panganib sa mga Pinoy. Higit apat na ang nasawi ng dahil sa alak noong 2020, sabi ng World Health Organization. Ayon naman ng Acta Media Philippines noong 2022, sa 12,000 bilang ng na mga nasawi sa road crash, 4000 sa kanila ay pawang lango o nakainom ng alak. Kaya naman, sang-ayon ang health department nataasan ang dagdag sa presyo ng alak. It will definitely support the implementation of universal healthcare, especially if the excise tax collection will be um, earmarked for health services. Tiwala naman si Congressman Ray Florence Reyes ng anak kalusugan party list na papabor dito ang Kongreso. So nakikinig naman yung ating mga kasama sa Kongreso na pag nakita natin yung data that um, kaya pa nating taasan yung sin taxes kasi we've shown na tumataas na yung GDP natin and that tumataas pa rin yung uh, alcohol consumption per capita showing na kaya pa nating itaas yung uh, buwis dito sa mga alcohol-related products. Base sa pag-aaral ng Survey for Good ng Philippine Public Opinion Monitor, sang-ayon ang halos karamihan sa mga Pilipino na patawan ng dagdag na buwis ang produkto ng alak. Layon ng Syntax Coalition na bawasan pa ang bumibili ng mga alak na layon din ng Syntax Law. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.